What's up there, guys? Welcome back to my channel. My name is Axel. So ngayon, may bago na namang issue. Ayan. Ito ay naganap sa Mindoro. Parang fiesta or something, may event na kung saan nandun si Francine and Orange and Lemons. So napanood ko lang to kanina, pero kayo na rin ang humusga kung ano ba. Kasi parang napaka-unprofessional din ang ginawa ng Orange and Lemons. Si Francine daw is nandun na sa location since 7 p.m. So naghintay talaga siya bago siya tawagin. Tapos ito namang Orange and Lemons ay late. Dapat nga 11 p.m. ay makapag-start na sila. Pero medyo na late yung pinaka program. But still, yun nga, ang nangyari ay habang nagse-set up ang Orange and Lemons, tinawag na ng host yung si Francine para mag-perform at least one song lang naman eh, 5 minutes lang yung itatagal nun. So, di ba, parang okay naman yun habang nagse-set up din yung Orange and Lemons. Kaso, minasama to ng Orange and Lemons. Ang pinaka ginawa nila after, and actually during ng performance ni Francine, strum ng strum ng gitara itong si vokalista ng Orange and Lemons na may hawak ng gitara. Feeling ko siya yung nag-strum kasi siya yung nagsabi after ng performance ni Francine na respeto daw na sana wala daw sumingit kasi dapat 11 pa daw sila mag-perform. Eh sila nga tong late. Tapos si Francine yung kanina pa naghihintay doon. Respeto daw, artist to artist. Eh, sana nirespeto din nila. I think kung sinabayan nila yung kanta ni Francine, mas maganda pa yung naging ano, 'di ba? Kesa doon sa mag-strum-strum siya doon habang kumakanta yung bata. So, okay na lang humusga at panoorin natin saglit yung video, actual video po ito. Come on!
Okay. Ako po ay talagang dumalaw lang sa inyong lugar. Kaya naman po para sa aking nag-iisang kanta, may isang request lang po ako. Pwede po ba ako mag-request sa inyo? Pwede niyo ba akong sabayan? Pwede po ba? Okay, song please play. Sabayan niyo ako ha. Malay niyo may sumabay din sa akin bigla. Sa end ng song.
Can we play the music? I close my eyes. See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello. Sabayan niyo ako, guys! Little did I know. Go! We were both young when I first saw you. I closed my eyes and the flashback starts to stand there. Palakas po, please! Thank you! Need summer air. Swifties, let's go! See the lights, see the party, the ball gowns. See you make your way through the crowd and say hello.
Good morning. Okay pa ba kayo? Pasensya na sa lahat na naghihintay sa amin. Maraming nagme-message sa amin na bakit ngayon lang? Okay lang? Okay lang? May energy pa? Oo. Pero gusto ko lang manghingi ng paumanhin, pero kailangan kong sabihin to para sa mga artist na kasi dapat kaninang 11 pa kami dito eh. So sana naman walang sumisingit. Yun lang. Respeto lang ba? So, yun lang. Gusto ko lang sabihin yun. Ayoko masira yung pag-enjoy natin ngayong gabi. So, let's do this. Para sa lahat na nasa dilim!
Ano sa tingin nyo? Comment down below kung ano yung opinion nyo. Kung ano ba, parang napaka-unprofessional kasi talaga nung dating nung ginawa at sinabi ng Orange and Lemon. Kasi sila na nga tong late, tapos sabi nila sila pa daw ang nasingitan. The fact na mas maaga dun yung bata na naghihintay. Ayun lang naman. Ayan, so syempre don't forget to like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, of course sa ating Facebook account, yan, main account, and sa mga ads po natin on and sa ating Reels. Ayan, so I think that's all. See you in the next content. Thank you so much. Gracias. Come on!